Hi guys, so may bago na naman tayong topic ngayon. May nagtanong sa akin na si Marita Dugang. Sabi niya, paano mo ipa-follow up yung mga napresentan mo na na dati mong mga workmates na matapos nilang malamang nasa aimglobal ka o networking ka, eh parang iniwasan ka na. Okay, kailangan bang i-push o dapat maghintay ka talaga na may resulta ka na bago mo sila balikan? Okay, dapat kasi, okay, number one yun, dapat yun, may resulta ka. <laughs> Isa sa para balikan mo sila. Kasi malaking factor yun na yung mga tao na ano sila eh, to see is to believe. Kapag nakita nila may resulta ka, lalo silang ano, naku-curious, nakukumbinse, tapos mas sasali sila. Pero, hindi dahil wala ka resulta, hindi pwede sila recruitin. Okay? Ang lagi ko tinuturo is dapat mag-establish ka ng relationship dun sa mga kasama mo. Kasi pag meron kang magandang relationship sa kanila, kahit pa networking yan, kahit pa real estate, kahit pa drugs yan, or kahit na ano pa, magugustuhan nila yan kasi mabuti kang tao sa kanila eh. So, I highly suggest kung gusto mo na ma-recruit sila kahit wala ka pa masyadong resulta is maging kaibigan mo sila, mag-ano ka sa kanila ng ano, magandang relationship, and then pag na-establish mo yung relationship na yon, maano nila yon, mararamdaman nila na sincere ka na gusto mo silang tulungan. Eh, napakahalaga rin na ano, malaman mo na kailangan nila ng pera or may problem sila sa pera. Kasi pag may problem sila sa pera, pwedeng may offer yung business natin. Which is yung business natin is about solving people's financial problems. So, ayun lang, tandaan mo yung tip ko. Either magkaroon ka resulta, number one, o number two, mag-establish ka ng relationship sa kanila. And pag meron silang problem at meron kang resulta, magugustuhan nila yung business mo. And dahil mag-close kayo, kaibigan mo sila, hindi ka lalayuan. Okay, mag-establish ka ng solid na relationship para ma-recruit mo sila dahan-dahan. Alright? So that's about it. This is Marco Mallari. I know meron kayo natutunan dito sa maliit na tip na pwedeng mapalaki network mo. And this is Beyond Networking. Bye!